Magluluto naman na naman ng Bisaya ng ulam na may gata. <laughs> Bisaya talaga. Char. Umpisahan na natin ang pagluluto ng ulam na gulay na may gata.
Ginataang crabs.
Meron tayong crabs, sitaw at kalabasa. Painit muna tayo ng kawali. Unang-una, isasangag ko muna yung crabs. Ganun ang Bisaya magluto, char. <laughs> Sangag ko muna siya na kaunti na mamula-mula. Ayan, ganyan, halo-haloin lang. Tapos tinanggal ko na siya. Tapos magpapainit ulit ako ng mantika para sa luya. Pampalis lang sa siya. At bawang, sibuyas, at kamatis. Sute lang, sute-sute lang siya hanggang lumabas yung aroma. Yun, ganyan lang. At pagkatapos, ilagay yung gulay. Yan. Ilagay na ang gulay. Sabay na lang. Sabay yan sila maluto. Yan, halo-haloin lang. Halo, konting halo. Ganyan. At ilagay na natin yung huling gata. Yung huling piga pala. <laughs> Yung piga. Yan. Ay, ihalo natin. Tapos, pakuluan muna natin hanggat maluto yung gulay. Ayan, kumulo na siya. Lagyan natin ng asin. Kaunting magic sarap, pampalasa. Nilagyan ko rin ng durog na paminta. At saka yun, haluin. Pakuluan natin hanggat sa maluto na yung gulay. Ganyan. Ang batang mataba, sumingit. Ayan, ilagay ko na ang crabs. Ang crabs lang talaga nagdadala dito sa lasa. Char. So, ayan, halo natin. Ganyan lang. Pakuluan ng kaunti hanggat sa maluto crabs.
Last.
Ang ating unang gata, unang piga ng niyog. Sa ngayon ang ginagamit natin is fresh gata, hindi yung nakakukumama na pack.
Ayan, haluin lang. Tapos takpan natin ng kaunti hanggat sa maluto yung gata, pati yung crabs. Ayan no. Ready to eat na siya. Ayan na. Ready to serve, ready to eat. Ganyan lang. Lagyan natin ng, wala pala nakalimutan kong ng siling haba. Kaya ang nilagay ko spring onions na lang for toppings. Ayan. Ayan na. Kain na na. At dahil nga napadami ang kain natin sa hapunan, ang mga bata ay kailangang maglakad sa labas.
Alam mo doon, Ten? Alam niya.
Pampatunaw ng kinain. Kasama din yung alaga na walking, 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 walking. Sinipag din yung batang Ayun ba yun? Yun. Oh, no, no, no. Ay! Hold, ati. Oreo. Uy. Mumu. Hello, Ming Ming. Hawak kamay ko.
Eh. <laughs> Ano yun? <laughs> Dance nga, dance. <laughs> Ayusin mo. Op, op. Paano yun? <laughs> Paano yun? Motor, gilid. Motor, motor. May motor ha. Gilid.
Ay, nagulat ako. Oh my God. Oh my God. Nagulat ako.
Ano yan? Exercise pa rin?
Eh, pangit mo. Parang ikaw yan.
10, gayahin mo si Gigi. Gayahin mo si Gigi.
Ayaw ko.
Dali na.
No!
Why? <laughs> Psst, huwag mong kainin yan na. Tired na. <laughs> Yung Yung. Yung Yung.
Yung! Yung! Oreo!
Yung Yung ah.
Oreo! I thank you! Dali!
You
Lika dito, Yong.
Ito na yung skateboard.
Yung ah. Oreo.
Punta ko dun ikaw.
Oreo, Oreo.
Oreo! Oreo! Ay, tayo dito!
La!
Ah! Ah! Oreo! Tita, kawawa aso.
Oreo!
Tali siya.
Yo!
Oreo. Oreo.
Oreo!
Ah.
Tita, tinang mo. Oreo!
Hmm.
Yo! Ano?
Yang, yang. Yang, yang ah. Oreo. Shh. Lah, ano yun?
Ano?
Is chicken.
Ano?
Chicken, hindi.
Hindi. Yung
Tara dito.
tayo, tayo.
Oreo. Pagod si ate.
Ako init.
No?
Ang hindi tago sa ko init.
Yak, ang pangit. <laughs> Is that you?
Yo!
Ew. Oreo. Hmm?
Wala na aso.
Pagod na siya, napahinga siya.
Pahinga.
Nauna pa, oh. Lah, okay na yun. Motor, gilid. Motor, motor.
May motor ha. Gilid.
Ay, nagulat ako! Oh my God! Oh my God! Nagulat ako.
Ano yan? Exercise pare.